Kamustahin po muna natin ang mga pulahan, mga pulangaw na nasa social media na madalas pong tawagin si Atty. Leni Robredo na lutang at bobo. Kamusta naman po kayo? Alam niyo ba kung nasaan ngayon si Atty. Leni Robredo? Alam niyo ba kung ilang graduation ceremonies ang inattendan bilang speaker ni Atty. Leni Robredo? Alam niyo rin po ba kung gaano karaming invitations ni Atty. Leni Robredo? Internationally, hindi lang po dito sa atin para maging guest speaker. Kakaiba, no? Kakaiba yung tinatawag niyong lutang. Kakaiba yung tinatawag niyong bobo. Mantakin niyo ah. Ang lalakas po pala talaga ng loob niyo, ano ho? Yung mga idolo niyo po ba ay na-invite sa mga ganyang pagtitipon na maging guest speaker man lang, halimbawa, kahit local school lang? Ang pagkakarinig ko na-invite din naman kahit papano, pero yun nga, mangilan-ngilan lang talaga. Piling-pili yung mga eskwelahan na yon. Kahit si Robin Padilla po na-invite as a guest speaker, kaya lang kasi na-invite siya doon sa eskwelahan kung saan siya nagtapos ng elementarya. Ganun po kasi talaga yun. <laughs> Hanggang doon lang. Yan ang ibig sabihin po nun. Kahit si Sara Duterte, ang pagkakaalam ko na-invite din sa ilang commencement exercises, yung mga graduation rites. Kaya lang napakalimitado. Sa mga maliliit na school din lang, sa Davao City pa. Okay, karamihan ay sa Davao lang. Pero outside Davao, lalong-lalo na outside of the country, wala eh. Buti na lang talaga, ano ho, hindi sila nai-invite katulad nga ni Sara Duterte, kahit si Marcos Jr., kahit yung dating presidente, buti na lang talaga hindi sila nai-invite dahil malaking kahihiyan po ang idudulot, ang ibibigay sa ating bansa na itong mga idolo na itong mga diehard at mga pulahan. So, eto na lang, pabayaan niyo na po si Atty. Leni Robredo na patuloy iangat ang ating bansa. Siya po ngayon ay mag-represent. Eto na naman, magngangalngal na naman ang mga pulahan. Magre-represent naman po ng ating bansa. Siya po ay guest speaker uli sa isang pagtitipon sa Hong Kong. Ito po yon. Former Vice President Leni Robredo joins the 2023 Harvard. Siguro naman narinig niyo na yung Harvard. Ang balita ko, ang pagkakaalam niyo sa Harvard, Dilawan. Ang pagkakaalam niyo sa Harvard, merong backer etong si Atty. Leni Robredo, kaya siya ay naiimbita dyan. Ang galing, no? Ang dami niyong alam tungkol sa Harvard kahit hindi pa kayo nakakatungtong dyan. <laughs> Ang tindi na itong mga pulahan talaga, ano ho? Kaya kahit ako, may kamag-anak ako na tatawaging pulahan na, or pulangaw na kamag-anak, halimbawa, kaibigan. Tapos tatawagin bobo at lutang si Atty. Leni Robredo. Matindi. Tapos. Tapos ang ating relasyon bilang magkaibigan. Bakit? Ang hirap pakisamahan yung mga taong nagbubulag-bulagan. Ang hirap pakisamahan yung mga taong uto-uto.
So hanggang doon na lang yan. Alright, so ito po yun. Ulitin natin. Former Vice President Leni Robredo joins the 2023 Harvard College Project for ASEAN or Asian and International Relations. Ang ganda pakinggan, no? Harvard. Ay dito nga lang sa ating bansa. Dito lang sa Pilipinas, ano ho? Sino ba or ano bang mga institution ang nag-invite kay Atty. Leni Robredo? Ay di ba yung mga top universities? <laughs> Yung nag-invite kay Sara Duterte. Mga locals, mga eskwelahan sa Davao City. Hanggang doon lang po siya. Okay? Kaya ang lalakas ng loob kung titingnan natin, sobrang lakas po ng loob niyo na tawaging lutang at bobo si Atty. Leni Robredo. Ay yung inyong idolo po, totoo ah, ang dami ko ng, or meron na akong mga napakinggan na talumpati na ito sa Sara Duterte. Kung hindi gumawa ng eksena dahil siguro ay nakalimutan yung <laughs> kanyang sasabihin, ay talagang sadyang mapapansin mo na lutang, yung tipong hindi alam kung ano yung kanyang binabasa. Sadya or halatang halata din po na hindi talaga prepared sa mga ganyang speaking engagement yung inyong idolo na Vice President ngayon. Galing ah. Lakas ng loob ah. Ito yon. As one of its speakers, the conference is held from August 22 to 26 in Hong Kong. So yun. Ito rin po ay mababasa na rin natin sa account ni Atty. Leni Robredo. Sabi niya dito, kahapon pa to, flying to Hong Kong later today for the Harvard College Project for Asian and International Relations. Nakita ko yung iba pang speakers. Wow naman. Wow naman. Kayo na pong bahalang mag-check, kayo mga pulahan, kung sino-sino yung mga kalibel ni Atty. Leni Robredo. Okay? At kung mapansin nyo, kung napapansin nyo po, puro talaga bigatin eh. Matindi talaga. Puro may utak, no? So, maihanay or paano kayang naihanay sa mga ganitong klaseng tao si Atty. Leni Robredo kung siya ay lutang? Paano kaya nangyari yon? Pag-isipan niyo po, mga pulahan. Okay? Tignan niyo maigi ha, kung sino yung totoong lutang at kung sino talaga yung totoong may alam. Ulitin ko, ito po, or magre-represent po si Atty. Leni Robredo sa ating bansa uli. Ang ibig sabihin, kahit lugmok na lugmok na po tayo, negatibong negatibo na po ang tingin ng ibang lahi sa atin dahil nga sa mga nasa pwesto ngayon. Pero yun nga, may mga ganitong klaseng balita, may mga ganitong klaseng ginagawa si Atty. Leni Robredo para kahit papano ay baliktarin yung imahe na yon. Alright, good luck sa inyong mga pulahan. <laughs>